Pag-aralan nyo munang mabuti ang nilalaman o binubuod ng inyong MOA with the landowner. Ano ba ang terms and condition doon na kung saan ay nag-agree na kayo ng inyong asosasyon na ipagbibili sa inyo ng may-ari yung lupa? Pero subject ito doon sa pagbabayad ng pamahalaan o yung appropriate government agency na siya yung magbabayad doon sa landowner. Ngayon, eh, dahil sa tagal na nga, hindi nga na napunduhan na, eh, umayaw na yung landowner, ay titingnan ninyo kung ano ba nakasulat doon sa inyong MOA o Memorandum of Agreement. Pag ganito bang situation, may karapatan ba ang landowner para i-cancel o mag-withdraw doon sa inyong MOA? Kasi nga, hindi naman din kasalanan ng landowner at hindi naman ninyo kasalanan na ang nangyari na hindi napunduhan ng ahensya ng gobyerno yung dapat na magbayad sa landowner para mabili ito. Okay? Kaya mangyari dyan ay pag-aralan nyo mabuti at ikonsulta ninyo sa inyong lawyer para mapag-aralan kung ano ba talaga ang nilalaman ng nasabing MOA. Kung tahimik naman ito, wala namang sinasabi na may karapatan si landowner, abay pwede kayo mag-file ng complaint or petition sa korte sa tulong ng inyong lawyer for complaint or petition for specific performance upang sa ganon ay mautusan ng korte na i-honor ng landowner ang inyong pinag-usapan. Okay? Lamang na kayo pag may alam sa batas.